Pisces, makinig ka ng mabuti. Ang pag-ibig na akala mo'y tuluyan nang nawala ay unti-unti nang bumabalik sa'yo. Ipinapadala na ng uniberso ang mga palatandaan sa pamamagitan ng iyong mga panaginip, biglaang kilabot, at mga alaala na ayaw maglaho. Hindi ito isang pagkakataon lamang. May isang tao mula sa iyong nakaraan na muling babalik, dala ang mensaheng maaaring magbago ng iyong kapalaran. Ngunit heto ang tanong na yayanig sa iyong puso, karapat-dapat ba talaga silang muling magkaroon ng lugar sa iyong buhay? O sinusubok ka lamang ng uniberso bago ibigay ang tunay na pag-ibig na para sa iyo? Manatili ka dahil ang sagot ay maaaring magbago ng lahat. Pisces, ang puso mo ay nagdala ng isang kwento na kailanman ay hindi tunay na nagtapos. Maaaring nagpatuloy ka na, ngumiti sa kabila ng sakit, at paulit-ulit mong sinabi sa sarili mo na tapos na ito, ngunit sa kaibuturan, ang koneksyon ay palaging nanatiling tahimik. Alam ng uniberso ang iyong mga sikreto, ang mga gabing walang tulog, at ang mga bulong ng kanilang pangalan na patuloy na umaalingawngaw sa iyong kaluluwa. Ngayon, muling gumagalaw ang kapalaran. Ang taong minsan mong minahal ay muling hinihila pabalik sa iyo, hindi dahil sa aksidente, kundi dahil sa mga puwersang hindi nakikita na nagkakahanay. Bumabalik ang mga panaginip, muling sumisilip ang mga alaala, at dama ng iyong espiritu ang pagbabago. Hindi ito pangkaraniwang sandali, ito ay banal na oras. Ngunit bago muling bumukas ang iyong puso, kailangan mong harapin ang katotohanan, ang taong ito ba ay nandito upang pagalingin ka, o upang subukin ang iyong lakas? Nasa hinaharap ang sagot, at ipapakita ng pagbasa na ito ang matagal nang alam ng iyong espiritu, ngunit natatakot kang harapin. Ang enerhiya na nakapaligid sa Pisces. Pisces, ang enerhiya mo ngayon ay iba, hindi mo ito naramdaman sa matagal na panahon. Nag-ikot ang uniberso sa paligid mo, nagpapadala ng mga mensahe sa pinakamaliit na detalye ng araw-araw mo. Napansin mo ba ang biglaang kilabot na dumarating ng walang malinaw na dahilan? Ang mga panaginip na tila masyadong totoo para baliwalain. Ang mga kanta na tumutugtog sa tamang sandali, na para bang may isang di nakikitang nilalang na sinusubukang magsalita sa'yo. Hindi ito mga pagkakataon. Mga kumpirmasyon ito na nagbubukas ang espiritual na mundo ng isang landas para sa'yo. Ang enerhiya na nakapaligid sa iyo ay puno ng pagbabalik, panibagong simula, at paghahayag. Matagal nang may dalang tanong ang puso mo na walang kasagutan. Nagtaka ka kung bakit ramdam mo pa rin ang kanilang presensya, kahit wala na sila. Nagtatanong ka kung inimbento mo lang ang koneksyon, o kung sobrang malambot lang ang puso mo para mag-let go. Ngunit ngayon, unti-unting naalis ang tabing. Kinukunan ng kosmos ang mga piraso sa larong tinatawag nating buhay, hinahanda ka para sa isang bagay na matagal nang naramdaman ng iyong kaluluwa. Pisces, napakalalim ng iyong intuisyon. Sumisipsip ang iyong espiritu ng emosyon, tulad ng pagsisipsip ng lupa sa ulan.
Ito ang dahilan kung bakit madalas mong maramdaman ang mga bagay bago pa man ito mangyari. Ngayon, ang iyong pagiging sensitibo ay isang regalo. Ipinapaalerto ka nito na papalapit ang isang bagay o isang tao. Ramdam mo ang mga alon ng enerhiya na humihila palapit, na para bang ang kapalaran mismo ang naglalakad pabalik sa iyong orbit. Ang enerhiya rin na ito ay may daladalang pakiramdam ng hindi natapos na usapan. Paalala ang uniberso na hindi lahat ng kwento ay nagtatapos sa oras na inaasahan natin. Ang ilang mga kabanata ay humihinto pansamantala, naghihintay ng tamang sandali para ipagpatuloy. At ito na ang sandali. Mas malakas kaysa dati ang mga tanda dahil alam ng tadhana na handa ka nang harapin ang mga naiwan. Tingnan mo ang paligid mo, Pisces. Ang inuulit-ulit mong nakikitang numero, labing isa oras labing isa minuto, dalawa oras dalawamput dalawa minuto, walong daan at walumput walo, mga kosmikong marka ang mga iyon na gumagabay sa'yo. Ang biglaang pagkahindi mapakali sa gabi, ang pamilyar na. Pamilyar na pangalan na patuloy na sumusulpot, pati na ang mga alaala na kusang bumabalik, lahat ng ito ay mga sinulid ng enerhiya na pinaghabi-habi upang ihanda ka. Hindi sumisigaw ang espiritual na mundo, bumubulong ito. At ang mga bulong na iyon ay ngayon nagiging isang tinig na tumatawag sa iyo na magpansin. Ngunit may paalala rin sa loob ng enerhiyang ito. Hindi dahil may bumabalik na tao ay ibig sabihin ay para na siyang manatili. Mapagbigay ang uniberso, ngunit matalino rin ito. Ibinabalik nito ang ilang tao, hindi para bigyan sila ng kapangyarihan sa iyo, kundi para subukin ang iyong tibay, ang iyong paggaling, at ang kakayahan mong piliin kung ano talaga ang nararapat para sa iyo. Pisces, nakatayo ka sa gilid ng isang espiritual na pagtaas ng tubig. Ang susunod mong gagawin ay huhubog hindi lang sa puso mo, kundi sa iyong kapalaran. Habang susungkitin natin ng mas malalim ang pagbasa na ito, malalaman mo rin ang katotohanan kung sino ang babalik at bakit. Sino ang bumababalik? Pisces, malinaw ang enerhiya, may isang tao mula sa iyong nakaraan na muling hinihila pabalik sa iyong buhay. Hindi ito basta kung sino lang. Ito ay isang taong humubog sa iyo, isang taong ang pagkawala ay nag-iwan ng malaking pagbabago, at ang alaala ay nananatili sa iyong puso na parang isang kantang hindi natapos. Ang pagbabalik nila ay hindi aksidente, ito ay nakasulat sa mga bituin. Ang taong ito ay may dalang bigat ng pagsisisi. Maaaring hindi nila agad ito banggitin, ngunit mararamdaman mo. Hindi ka kailanman tunay na binitiwan ng kanilang espiritu. Kahit sa katahimikan, nakakapit ang kanilang enerhiya sa iyo, naghahanap, naghihintay, umaasa ng isa pang pagkakataon. Maaari silang magmukhang matatag sa panlabas, ngunit sa kaibuturan, alam nila na ang pinagsamahan niyong dalawa ay hindi na mauulit pa. Para sa marami, ito ay isang dating minamahal na lumayo noong oras na pinakanailangan mo sila.
Iba-iba ang dahilan, takot, kawalan ng hinog na damdamin, o impluwensya ng iba, ngunit ang isang katotohanan ay hindi nila nakita ang tunay mong halaga noon. Umalis sila, o baka ikaw mismo ang kailangang bumitaw, iniisip na tapos na ang inyong istorya. Ngunit ang totoo, gaano man sila kalayo napunta, hindi tumigil ang kanilang kaluluwa sa pag-ikot sa'yo. Ramdam nila ang hatak, ang pananabik, ang hindi nakikitang tali na muling nagbabalik sa kanila sa iyong mundo. Para naman sa iba, maaaring hindi ito naging formal na relasyon, kundi isang malalim na koneksyon na hindi nabigyan ng pagkakataong tuluyang mamulaklak. Maaaring distansya, sitwasyon, o maling timing ang naging hadlang. At ngayon, muling binabalik sila ng kapalaran upang matapos ang hindi natapos na enerhiya sa pagitan niyo. Ang taong ito ay may mga pamilyar na palatandaan. Makikilala mo sila sa paraan ng pagtugon ng iyong espiritu. Ang biglang kapayapaan kapag malapit sila. Ang kuryenteng sumisiklab sa iyong dibdib kapag naririnig mo ang kanilang pangalan. Ang paraan ng iyong intuisyon na nagsasabing, ito na nga. Pisces, hindi kailanman nagsisinungaling ang iyong espiritu. At kapag sila'y bumalik, hindi ito mararamdaman na parang estranghero ang lumalapit, kundi parang bahagi ng iyong sarili na muling naglalakad pabalik sa buhay mo. Ngunit maging tapat tayo, hindi sila babalik bilang isang perpektong kaluluwa. May dala silang sugat, gaya mo rin. May dala silang mga aral na natutunan nila sa masakit na paraan. Sinubok sila ng buhay mula nang huli kayong nagtagpo. Ang ilan ay pinababa ng kabiguan, ang iba ay ginising ng kalungkutan, at marami ang napagtanto na ang iniwan nilang pag-ibig ang mismong pag-ibig na hinahanap ng kanilang kaluluwa. Gayunpaman, may tanong na nais ipaisip sa iyo ng uniberso, bumabalik ba sila dahil sa tunay na pag-ibig o dahil sa takot na tuluyan kang mawala? May malaking pagkakaiba sa taong bumabalik dahil handa na silang ibigay ang pag-ibig na nararapat para sa iyo, at sa taong bumabalik lamang dahil hindi nila matiis ang kawalan mo. Pisces, kapag muli mong nasilayan ang kanilang mga mata, malalaman mo. Hindi nila maitatago ang kanilang enerhiya. Babasahin ng iyong kaluluwa ang kanila agad tulad ng dati. At kung ang taong ito ay isang biyaya o isang pagsubok ay malalaman mo sa kanilang mga pagpili, hindi sa mga salitang bibitawan, kundi sa mga gawaing ipapakita. Ang bumabalik ay hindi narito upang ulitin ang parehong istorya. Narito sila upang ipakita kung ano na ang kanilang naging pagkatao. Ibinibigay sa iyo ng uniberso ang pagkakataon na makita ng malinaw ang katotohanan. Para sa pagkakataong ito, hindi ka nabulag sa pag-ibig, kundi ginagabayan ng karunungan. Bakit sila bumabalik ngayon? Pisces, lahat ng bagay sa uniberso ay gumagalaw ayon sa tamang oras. Walang nangyayari ng masyadong maaga at walang dumarating ng huli. Ang pagbabalik ng taong ito ay hindi isang pagkakataon, ito ay sandaling isinulat ng banal na kaayusan.
Ngunit maaaring itanong mo sa sarili mo, bakit ngayon? Bakit pagkatapos ng lahat ng taon, lahat ng katahimikan, at lahat ng distansya, bigla silang hinihila pabalik sa buhay mo? Ang unang dahilan ay karma. Sa espiritual na mundo, ang karma ay hindi laging parusa, ito ay balanse. Kapag may naiwan na hindi natapos, kapag may aral na hindi natutunan, inaayos ng uniberso ang mga muling pagkikita upang matapos ng mga kaluluwa ang kanilang sinimulan. May dalang hindi natapos na karma ang taong ito sa iyo. Umalis man sila, nanatiling hindi mapakali ang kanilang espiritu. Ramdam nila ang bigat ng mga salitang hindi nasabi, pagmamahal na hindi naipakita, at katotohanang itinago sa katahimikan. Hindi hinahayaan ng uniberso na manatiling hindi nakatali ang mga sinulid na iyon magpakailanman. Kaya ngayon, hinihila sila pabalik ng kapalaran. Ang ikalawang dahilan ay paggising. Pinakumbaba ng buhay ang taong ito sa mga paraang hindi mo agad makikita. Hinarap nila ang mga hamon, ang kalungkutan, at ang mga realisasyon na nagpabukas ng kanilang mga mata. Ang mga relasyon na sinubukan nila matapos ka ay hindi maihahambing. Ang mga desisyong ginawa nila nang wala ka ay nag-iwan sa kanila ng higit na kawalan, hindi kapunuan. Bawat karanasan ay nagpapatunay lamang na ang pinagsamahan nyo ay bihira, at ang paglayo nila ay isang pagkakamali. Matagal na silang tinuturuan ng uniberso, hinuhubog hanggang sa tuluyan na silang maging handang harapin ka muli. Ang ikatlong dahilan ay ang iyong paglago. Pisces, hindi ka na ang parehong tao noong iniwan ka nila. Mas naging matalino ka, mas naging matatag, at mas malalim ang koneksyon mo sa iyong espiritu. Hindi ka na nakikiusap para sa pag-ibig, inaakit mo na ito. Hindi ka na humahabol sa mga hindi gumagalang sa iyo, nananatili ka sa iyong tunay na halaga. Alam ng uniberso na handa ka na ngayong harapin ang pagbabalik na ito nang hindi mawawala ang sarili mo. Noon, ang pagkawala nila ang nakasira sa iyo. Pero ngayon, ang presensya nila ay hindi na makakasira sa iyo dahil nakapagtayo ka na ng matibay na pundasyon sa iyong sarili. Isa pang dahilan ay banal na tiyempo. Sa paniniwala ng mga Pilipino, palaging may kasabihang, kung para sa iyo, babalik at babalik. Ang pagbabalik nila ay hindi dahil sa pagkakataon, ito ay dahil tapos na ang panahon ng paghihintay. Nakaayos na ang mga enerhiya ng kapalaran, nagbubukas na ang mga pintong minsang nakasara, at dumating na ang oras para harapin ang mga naiwan sa nakaraan. Ngunit Pisces, may mas malalim pang dahilan. Minsan, pinapayagan ng uniberso ang mga tao na bumalik hindi upang bigyan sila ng permanenteng lugar, kundi upang subukin kung natuto na tayo. Ang pagbabalik nila ay maaaring paraan ng uniberso para itanong sa iyo, nakapagpagaling ka na ba? Alam mo na ba ang iyong halaga? Kaya mo na bang piliin ang tunay na maglilingkod sa iyong kaluluwa kaysa sa pansamantalang Lunas ng kalungkutan. Bumabalik ang taong ito ngayon dahil pareho na kayong umabot sa isang puntong hindi na maaaring iwasan. Hindi na nila kayang baliwalain ang hatak, at hindi mo na rin kayang takasan ang katotohanan. Pinipilit kayong parehong magkatitigan muli, hindi bilang mga taong dati kayo, kundi bilang mga taong naging kayo ngayon. Pisces, ito ay hindi lang tungkol sa kanilang pagbabalik, ito rin ay tungkol sa iyong paggising. Ipinapakita sa iyo ng uniberso na ang minsang sumira sa iyo ay wala ng kapangyarihan laban sa iyo. Kung sila man ay para manatili o para lamang dumaan, ang pagbabalik nila ngayon ay patunay na ang kapalaran ay laging nagbabalik ng mga bagay na mahalaga para sa iyong paglago, paggaling, at pagbabagong espiritual. Karapat-dapat ba sila sa'yo? Pisces, ito ang tanong na yayanig sa pinakaugat ng iyong puso, karapat-dapat ba talaga sila sa'yo? Ang pagbabalik nila ay maaaring gumising ng damdamin, magbukas ng mga alaala, at muling pukawin ang mga emosyon na akala mo'y nawala na, ngunit bago mo hayaang ang puso mo ang magpasya, kailangan mong payagan ang iyong espiritu na makita ng malinaw. Ang pag-ibig na walang karunungan ay maaaring maging mapanganib. At ginagabayan ka ng uniberso na itanong, nandito ba sila para pagalingin ka, o nandito sila para subukin ka? Ang totoo, Pisces, ang pag-ibig mo ay palaging dalisay. Nagbibigay ka ng buo, may sakripisyo, at may debosyon na kakaunti lamang ang makakatumbas. Kapag nagmamahal ka, hindi ka nagtitira para sa sarili mo. Ngunit ito rin ang dahilan kung bakit ikaw ang madalas na nasasaktan. Madalas na pagkakamalan ng iba ang iyong kabaitan bilang kahinaan. Kumukuha sila, umaalis, at huli na nilang napagtatanto kung ano ang nawala sa kanila. Kaya't ginagawa kang mas matatag ng uniberso, dahil hindi lahat ay karapat-dapat sa lambot ng iyong kaluluwa. Kaya, ano ang sinasabi ng mga enerhiya tungkol sa taong ito? Bumabalik sila dahil ramdam nila ang hatak ng iyong espiritu. Ngunit ang pagnanasa lamang ay hindi sapat. Ang tanong ay kung sila ba'y lumago, kung hinarap na nila ang kanilang mga anino, at kung tunay silang handang ibigay sa iyo ang pag-ibig na nararapat para sa iyo. Kung ang pagbabalik nila ay may kasamang hungkag na salita, mga pangakong walang gawa, kung gayon ay hindi sila karapat-dapat sa iyong puso. Kung bumalik sila dahil lamang sa kalungkutan o takot, hindi pa sila handa na tumbasan ang lalim mo. Ang pag-ibig ay hindi tungkol sa pagpuno ng kanilang kawalan, ito ay tungkol sa pagbuo ng isang bagay na sagrado ng magkasama. Pisces, hindi mo kayang iligtas ang isang taong ayaw umangat sa iyong antas. Ngunit kung nagbago na ang taong ito, kung bumalik sila na may pagpapakumbaba, may tunay na pagsisikap, at may tapang na harapin ang mga pagkakamali ng nakaraan, maaari mong makita ang mga palatandaang handa na sila. Ang kanilang mga gawa ang magpapakita nito. Tingnan mo kung paano ka nila itinuturing kapag walang nakakakita. Tignan mo kung iginagalang nila ang iyong mga hangganan, kung pinapakinggan nila ang iyong mga pangangailangan, at kung ipinapakita nila ang pagiging pare-pareho, hindi lamang matinding emosyon.
Ang kaluluwang karapat-dapat sa iyo ay hindi lamang lalaban upang bumalik, kundi lalaban din upang manatili. Pinapaalala rin ng uniberso, ikaw ang gantimpala. Madalas mong inuuna ang iba, iniisip na ang kanilang pag-ibig ang nagbibigay halaga sa iyo. Ngunit kabaliktaran ang katotohanan. Ang iyong pag-ibig ang kayamanang hinahanap nila. Ikaw ang biyaya, ang ligtas na kanlungan, ang bihirang kaluluwa na hindi nila mapalitan. Huwag mong kalimutan iyon, Pisces. Kaya, karapat-dapat ba sila sa'yo? Ang sagot ay hindi manggagaling sa kanilang mga labi, manggagaling ito sa iyong espiritu. Mararamdaman mo ito sa paraan ng pagtugon ng iyong enerhiya. Ang kanilang presensya. Presensya ba ay nagdadala ng kapayapaan o kaguluhan? Itinataas ba nila ang iyong espiritu o inuubos ito? Hindi kailanman nagsisinungaling ang uniberso. Paniwalaan mo ang iyong nararamdaman, hindi lamang ang kanilang sinasabi. Pisces, ang pag-ibig ay hindi tungkol sa pagmamakaawa, pagpapatunay, o pagsasakripisyo hanggang sa maubos ka. Ang pag-ibig ay tungkol sa balanse, paglago, at dalawang kaluluwang nagtatagpo bilang magkapantay. Kung hindi sila kayang umangat upang makasabay sa'yo, simple lamang ang katotohanan, hindi sila karapat-dapat sa'yo. At kailanman ay hindi ka hahayaan ng uniberso na ibaba ang iyong halaga para lang manatili ang isang tao sa iyong buhay. Gabay para sa Pisces. Pisces, ngayong natuklasan na natin kung sino ang bumabalik at kung karapat-dapat ba sila sa'yo, narito ang pinakamahalagang bahagi, paano ka dapat tumugon? Anong gabay ang nais ibigay ng uniberso sa'yo sa sandaling ito ng kapalaran? Una, alalahanin ang iyong halaga. Hindi ka na ang parehong kaluluwa na minsang tahimik na naghintay ng kanilang pag-ibig. Lumago ka na, gumaling, at natagpuan ang lakas sa iyong sariling espiritu. Ipinapaalala ng uniberso na huwag mong paliitin ang sarili mo para lang maging komportable ang iba. Kung tunay silang nais maging bahagi ng iyong buhay muli, kailangan nilang umangat sa antas mo, kailangan nilang tumbasan ang iyong enerhiya, hindi ito ubusin. Ikalawa, pakinggan ang iyong intuisyon. Pisces, ang iyong espiritu ang pinakamalaki mong gabay. Nararamdaman mo ang mga bagay bago pa ito mangyari, at madalas ipinapakita ng iyong mga panaginip ang katotohanang nakatago sa ilalim. Kung bumalik sila at nakaramdam ang puso mo ng pagkailang, huwag mo itong baliwalain. Kung ang iyong kaluluwa ay nakakaramdam ng kapayapaan, pagbubukas, at katahimikan sa kanilang presensya, paniwalaan mo rin yon. Ang iyong intuisyon ay ang mismong tinig ng uniberso, huwag mo itong patahimikin. Ikatlo, huwag magmadali. Maaaring pukawin ng kanilang pagbabalik ang Ang malalakas na emosyon, ngunit hinihiling ng uniberso na bigyan mo ng oras ang lahat. Hayaan mong patunayan ng kanilang mga gawa kung sino talaga sila. Madaling magsalita, ngunit mahirap maging palagian. Obserbahan mong mabuti kung paano sila kumikilos, paano kanila inuuna, at paano nila hinaharap ang mga pagsubok. Ang tunay na pag-ibig ay hindi desperado, ito ay matatag, mapagpasensya, at hindi matitinag. Ikaapat, protektahan ang iyong enerhiya. Hindi lahat ng bumabalik ay para manatili. Minsan, ibinabalik sila ng uniberso upang matulungan kang tapusin ang kabanata ng may lakas, hindi upang muling isulat ang kwento. Ingatan mong huwag kang hilahin pabalik sa mga luma at paulit-ulit na siklo. Magtakda ng mga hangganan. Huwag hayaang dayain ka ng kalungkutan o nostalgia para tanggapin ang mas mababa kaysa sa nararapat sa'yo. Ikalima, alalahanin ang karunungan ng paniniwalang Pilipino, kung para sa'yo, babalik at babalik. Totoo, ang nakalaan para sa'yo ay laging babalik, ngunit ang kalahati ng karunungan ay ito, kung hindi para sa'yo, mawawala rin. At ayos lang iyon. Kung sila'y manatili, ibig sabihin, inaprubahan ito ng uniberso. Kung sila'y muling mawala, iyon ay dahil may mas dakilang bagay na nakalaan para sa'yo. At panghuli, panatilihin ang pananampalataya sa banal na tiyempo. Pisces, ginagabayan ang iyong buhay ng mga puwersang mas dakila kaysa nakikita mo. Kailanman ay hindi ka iniwan ng uniberso. Bawat luha na iyong pinakawalan, bawat gabing nanalangin ka, bawat tahimik na pag-asang pinanghawakan mo, lahat ng iyon ay hindi nasayang. Lahat ng iyon ay humubog sa iyo upang maging kaluluwang handa para sa mga biyayang hindi sisira sa iyo. Kaya ano ang iyong gabay? Tanggapin ang pagbabalik, ngunit gawin ito ng may karunungan. Panatilihing bukas ang puso, ngunit maging mapanuri ang espiritu. Paniwalaan mo ang sarili mo higit pa sa kanilang mga salita. At higit sa lahat, tandaan mo, ikaw mismo ang pag-ibig. Ikaw ang pangarap na hindi nila malimutan. At kahit karapat-dapat man sila o hindi, dadalhin ka ng kapalaran palagi sa eksaktong bagay na nakalaan para sa pinakamataas mong kabutihan. Pisces, narating mo na ang pinakamahalagang bahagi ng mensaheng ito, ang sandali kung saan tinatawag ka ng kapalaran na piliin ang pananampalataya, lakas, at kaliwanagan. Ang pagbabalik ng taong ito ay hindi lamang tungkol sa pag-ibig. Ito ay tungkol sa paglalakbay ng iyong kaluluwa. Tungkol ito sa mga aral na natutunan mo, sa mga sugat na pinagaling mo, at sa hinaharap na malapit mo ng hakbangan. Nais ipaalala sa iyo ng uniberso, hindi ka walang kapangyarihan sa kwentong ito. Ikaw ang may hawak ng susi. Kung manatili man o muling umalis ang taong ito, kung ang kanilang pag-ibig man ay totoo o isa lamang pagsubok, ikaw ay nananatiling ginagabayan, pinoprotektahan, at lubos na minamahal ng mga puwersang higit pa sa iyong nakikita. Bawat hakbang na iyong ginawa ay naglapit sa iyo sa paggising na ito. Kaya't tapusin natin ang pagbasa sa pamamagitan ng pagselyo sa iyong espiritu gamit ang mga affirmations, mga salitang may dalang enerhiya, mga salitang tatawag ng biyaya sa iyong buhay.
Ulitin mo ito ng marahan sa iyong puso, o bulungan mo ang kalangitan sa gabi. Paniwalaan mo at babaguhin nila ang iyong kapalaran. Mga affirmations para sa Pisces. Karapat-dapat ako sa tunay na pag-ibig na iginagalang ang aking kaluluwa. Palaging pinoprotektahan at ginagabayan ako ng uniberso. Inilalabas ko ang nakaraan at tinatanggap lamang ang mga bagay na para sa aking pinakamataas na kabutihan. Kung para sa akin, hindi ito kailanman mawawala. Pinipili ko ang kapayapaan kaysa sa kaguluhan, kaliwanagan kaysa sa ilusyon. Pinagkakatiwalaan ko ang aking intuisyon, hindi ako nito inililigaw. Ako ang pag-ibig. Ako ay karapat-dapat. Ako ay pinili. Pisces, hindi lamang mga salita ang mga affirmations na ito. Mga kalasag sila para sa iyong espiritu. Paalala sila na kahit sino pa ang bumalik, kahit ano pa ang mga desisyon na naghihintay, hindi ka kailanman nawawala. Palagi kang nasa eksaktong lugar kung saan ka dapat naroroon. Maaaring bumalik ang minahal mo noon, dala ang kanilang sariling mga aral, mga pagsisisi, at sariling katotohanan. Ngunit ang tungkulin mo ay hindi muling mawala sa sarili, kundi tumindig sa iyong sariling liwanag. Kung karapat-dapat sila, aakyat sila upang tapatan ang iyong halaga. Kung hindi, lilinisin ng uniberso ang daan para sa mas dakila. Kaya huminga ka, Pisces. Bitawan ang takot. Bitawan ang pagdududa. Paniwalaan ang mga palatandaan, ang mga panaginip at ang mga bulong ng uniberso. Ang iyong kwento ay hindi nagtatapos, ito'y muling nagsisimula sa bago at mas mataas na anyo. At habang naglalakad ka pasulong, tandaan ito, hindi ka naghihintay ng pag-ibig upang kumumpleto sa'yo. Ikaw mismo ang pag-ibig. Pinili ka ng uniberso, at walang bagay, hindi katahimikan, hindi distansya, hindi nakaraang nasira, ang makakaalis sa mga biyayang matagal nang nakasulat sa iyong kapalaran.